Hi guys, good morning. So, welcome to my vlog guys. So, mag-unbox tayo guys ng flat mops with squeeze bucket. May kasama siyang pad, flat mop with squeeze bucket refills suitable for all kinds of hard surfaces. So, ito guys yung kanyang. So, ito guys, binili ko sa SM. Ito yung guys.
Actually,
Bali, free niya na to guys, ang dalawang extra.
bahagyang pagbuti sa kondisyon ng Santo Papa at makakasingit sa bilang sa kanyang trabaho
So, let's unbox.
dahil sa Katoliko sa
Mr. Clean.
Matatandaan ay kasama sa huling batch ng mga obispo na ginawang Cardinal ng Papa lamang Nobyembre 2022. At sa ngayon ay nasa sa Pisa na kanyang pinangunahan, pero marami pa rin sa mga simbahan ang nagtitipon para ipagdasal ang agarang paggaling at pagpapatulo sa San Roque na kanyang kapatid ng mga
Guys.
Anim na araw na si General Hospital sa Roma si Pope Francis na sumasailalim ngayon sa gamutan dahil sa pneumonia. Kaya hindi maiwasan mag-alala sa kanyang
Meron naman siyang guys manual.
Respiratory na sakit para sa mga
So follow the guidelines.
ng kanyang kalusugan at Katoliko, eh, kasama siya palagi sa prayer.
Pinapanalangin ko po siya na gumaling na siya po. Para makapatuloy po ng paglilingkod sa atin. Bilang Papa po ng hindi lang sa atin, kundi sa lahat ng bansa.
Marami ngayon ang nagdarasal para sa panumbalik ng kalusugan ng Santo Papa at patnubay sa mga nag-aalaga at gumagamot sa kanya. Ang Catholic Church nag-post ng dasal para sa agarang paggaling ni Pope Francis. Si Archbishop Jose Palma ng Archdiocese of Cebu, ipinagdadasal na mapagpatuloy pa ng Santo Papa ang pamumuno sa Simbahang Katolika. Umapela rin ng dasal si Cardinal Pablo Benito David ng Diocese of Caloocan, habang si Cardinal Jose Advincula naman ng Archdiocese of Manila nag-imbita sa mga Katolikong gustong prayer vigil para kay Pope Francis sa Biyernes, alas 5 ng hapon sa Manila Cathedral bilang tugon sa panawagan para sa dasal ng Apostolic Nuncio sa Pilipinas na si Archbishop Charles John Brown.
Okay. Dry and wash.
Marami ang naniniwala nito dahil sa itong update sa inilabas ng Vatican nitong Miyerkules. Nakita kasi ng bahagyang bumuti ang resulta ng blood test ng Santo Papa.
So ito na guys yung
Nananatili rin itong aktibo sa kabila ng karamdaman.
kinabit ko.
Nakatutok din sa kanyang kalagayan ang mga Pilipinong pari sa Roma.
Ay, sorry.
Tengo yung kanyang kondisyon, although yun nga, yung kahapon,
<clears throat> And then,
and then, na-meet niya kahapon yung Prime Minister ng Italy na may 20 minutes silang kwentuhan.
Ayon pa sa Vatican, labis na natutuwa at nagpapasalamat ang Santo Papa sa mga natatanggap na mensahe at dasal. Tuloy-tuloy lang din sa trabaho si Pope Francis. Kahapon, nagtalaga pa siya ng bagong obispo para palitan ang isang Canadian bishop na inakusahan ng sexual abuse. Noong unang dalawang araw naman niya sa ospital, nakapag-video call pa ang Santo Papa sa isang Catholic parish sa Gaza na araw-araw niyang tinatawagan para basbasan. Nilinaw naman ng simbahan, hindi pa napapanahon pag-usapan ang proseso sa pagpili ng susunod na Santo Papa.
Pinapambuhay na yung Pope habang in office pa siya, wala pang steps na talaga ng prerogative siya pa rin. And of course, nag-assistant naman siya for the day-to-day operations ng simbahan.
Sa isang memoir ng Santo Papa na nakatakdang ilabas sa Marso, nabanggit ni Pope Francis na hindi niya naiisip ang pagre-resign sa kabila ng edad na 88. Ilang beses na rin na-ospital ang Santo Papa. Noong 2024, nagpa-check up siya para sa pulmonary symptoms at noong Disyembre, nadulas at tumama sa lamesa ang kanyang baba. Lantad din siya sa respiratory problems dahil tinanggal ang isang bahagi ng kanyang kanang baga nang magkaroon ng matinding pneumonia noong kabataan.
yun. So guys, ito na siya guys.
Yung pwesto ng Santo Papa
So ito na guys yung na-assemble kong mop.
katulad ng ginawa ni Pope Benedict the 16th. Pero yan ay nilalukan lamang ng lahat ng mga kardinal na may edad 80 pababa.
So ito yan guys.
Una, para maging elector o para bumoto, at pangalawa, bilang potensyal na kandidato. Kailangan din lang natin ito dahil nga pag dumating yung takdang panahon kabayan at darating na ay may tatlong
Ito guys yung ano niya oh. Pag nag-wash, Dito guys yung parang brush.
pila sa
Dito ipapasok yung
Si Cardinal Advincula ng Archdiocese ng
ito guys, oh, dito ipapasok para malinis niya. Ayan.
Sa ngayon,
Pag nagtiga naman guys, dito sa kabila.
ang pinakahuli ng Balik sa'yo, Kaya.
Yan. Yan. Ilalagyan ito natin ng tubig guys.
Let's sino-sino ang mga nagwagi sa bagong lunsad ng Official Philippines. Ang hindi isa
May sariling pad na siya guys. Ito. So may dalawang extra nga. Ito. So ang bili ko dito guys ay I don't know where's the, nasa 1K din to guys.
Pinarangalan ang Filipino bilang kauna-unahang Top Local Artist of the Year. Nangunang
Flat mop with squeeze bucket.
Ito Abby Banda Fernandez.
Hindi ko na guys maalala yung price. Tanggal ko na yata.
Award din for celebration kasi and really happy, na
So lalagyan na natin guys ng water. Guys, yan. Ang haba din guys. Oh. Hanggang dito ko din guys. Oh. Hanggang leeg din.